Hi guys, I have just noticed this uh, silverbeet. I just realized that this type of vegetable has a distinct taste of flavor in winter compared to spring. Kasi sa winter malamig talaga at mag-frost. So once na mag ma, ano sila sa frost, maapektuhan talaga yung lasa ng dahon nila. Tough talaga at saka mayroong pagka slightly bitter. Sa spring naman, medyo uh, pa-warm na yung temperature, so they growy and the leaves is go soft and big talaga and taste like sweet talaga at masarap siya i-steam. Masarap din siyang lutuin sa pastry. At i-stir fry mo lang, uh, gaya ng ginagawa ko dito, may halong mga vegetables.
So ito yung niluluto ko guys na ginaling na baka at mayroong mga vegetable yan. Uh, just kalunod ko lang yung ano yung zucchini at inuuna ko nilunod yung carrots, then followed by beans and then zucchini. Then maglagay po tayo ng silverbeet. Silverbeet. O, bakit ba ang, ang silverbeet tatawagin nilang spinach guys? Yung mga Australian people dito. Ayan, so nilulunod natin yung silverbeet. So ayun lang guys. Um, yun lang ang pagluto ng ano guys, yung silverbeet na gis, gisado. Never po ako nag-try ng silverbeet na nilagay sa ano sa sinabawang baboy or sinabawang ano uh, baka. Ang silverbeet is ano kakaiba talaga. Never po ako kasi ibang flavor yan. Pag magsabaw ako, lagyan ko ng pichay or bok choy, bok choy. Pwede rin yung bok choy, pwede rin uh, i ano i-stir fry din, pwede rin uh, i hal isahog mo sa sinabawan na baboy o sinabawang baka. Pero itong silverbeet kakaiba din. So ito lang ang pagluluto ng silverbeet guys. Stir fry, boiled, steam, or pwede din gawin na um, spin, uh, what they call like spinach and uh, ricotta pastry. So yun. Ayan, ito po yung dinner namin guys. So mag-rice kami at saka itong ano, stir fry na mga sari-saring gulay na mayroon siyang karne. Ayan. So, ito na. Takpan natin ng mga ano guys, mga thirty seconds lang. Ayan. Then, ready to serve na ito. Thank you!